Nataranta at gumawa ng ingay ang netizens sa SOCMED nang lumabas ang photo ni Andrea Brillantes at Rico Blanco nakuha sa concert ng River Maya. Say kasi nila, kadenahan na raw dapat ni Maris Racal ang jowa na si Rico dahil baka umano hindi lang idol ang tingin ni Andrea kay Rico at may iba umanong agenda ito. Kaloka naman ang mga intrigera. Oo, kasi po, di ba, kaya ganun thinking ng mga fan ni Maris dahil nga may image di umano na itong si Andrea, lapitin ng mga lalaki. Baka, di ba, may image lang, di ba?
Hindi naman yung nung, nung ano lang nung maugnay sa ano sa KathNiel na third party di umano, eh nagkakaroon siyempre na oy, oh, parang ganon.
Ayun na. Naisipin, no? Baka, baka ops, hindi lang, ta- baka mamaya type niya pala ito.
No?
Parang gano'n, di ba?
Oo.
Hindi naman siguro ganun si Andrea.
Oo, di ba?
Di ba?
Oo, parang ano naman, unfair naman 'yun.
Oh, kumbaga tinutukso lang, inuurot lang o ginagawang biro na, oy, bantayan mo yang si Maris.
Humahanga lang kasi mahusay na singer si Rico. Oo.
Parang ganon siguro, di ba?
Kasi, kasi nga may issue-issue.
Ay, Maris, bantayan mo yang si Rico. Parang ganon.
Oo, di ba?
Oo, kasi marami namang may idol sa River Maya, 'di
Chef, oo, in fairness, di ba?
Oh, kahit ikaw, di ba, idol mo River Maya?
Oo.
Yes naman, oo. Nung nandun pa si Bamboo.
Hmm, si Rico. Si Rico.
Bamboo ako eh.
Ano pa si
More on Bamboo,
Ah, okay.
Bamboo?
oo.
Hindi ba si Rico Blanco doon?
Hindi.
Hindi, after ni Bamboo si Rico Blanco eh.
Ah, okay.
Paiba-iba yung mga soloista rin friendship sa River Maya.
Paiba-iba eh. Oo.
Pero, pero dati sikat na sikat talaga yung banda, friendship, di ba?
Kasi gusto-gusto ko yung ano, yung kisap mata.
O para sa South Border, di ba, iba-iba rin yung mga soloista, parang ganon.
Ah, eh, correct.
Oo, correct.